Sina Aon Somrutai at ang kanyang partner na si Doctor Nopparat Rattanawaraha na mas kilala bilang Doctor two ay nagkaroon ng isang marangyang kasal na naging tampok sa media at social media. Ang kanilang love story at kasal ay naging viral. Hindi lamang dahil sa kanilang tagumpay sa kani-kanilang mga larangan, kundi dahil din sa kanilang unique na relasyon na ipinakita sa publiko. Si Doctor Nopparat Rattanawaraha ay isang kilalang doktor at business executive sa Thailand. At sa kanyang profession, siya ay kilala sa pagiging isang maaasahang figure sa industriya ng kalusugan. Pinili ng dalawa na gawing pribado ang ilang aspeto ng kanilang relasyon. Ngunit ipinakita nila ang kanilang pagmamahal sa isa't isa sa pamamagitan ng kanilang mga social media post. Ang kanilang kasal na ginanap sa isang eksklusibong venue ay isang eleganteng seremonya na nagpakita ng klasiko at marangyang tema. Habang ang kanilang kasal ay puno ng mga luxury na elemento, ipinakita rin ni Aon ang kanyang advocacy para sa sustainable fashion sa pamamagitan ng mga napiling damit at disenyo na nagbigay ng isang modernong twist sa tradisyonal na kasal. Sa kabila ng pagiging mayaman at matagumpay sa kanilang kanya-kanyang industriya, ang kasal ni Aon at Doctor Nopparat ay isang patunay na ang tunay na pagmamahal ay hindi nasusukat sa material na bagay, kundi sa kanilang matibay na relasyon at pagmamahalan. Ang kanilang love story at kasal ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa kanilang mga tagasunod at ipinapakita na maaari pa rin magtagumpay sa love at career ng sabay. So yun lang. Okay, bye!